Yan, ito po ang aming pahulaan sa inyo mga classmates. Ang alam ng iba sa showbiz ay jowa ng aktres ang isang politikong ito. Pero hindi pala, kundi ang isa pang politiko na related dito. Buhay prinsesa na sanang aktres sa jowang politiko. Binigyan ng bahay, mamahaling sasakyan, at sunod sa lahat ng karangyaan. Pero ang lahat ng ito ay biglang nawala nang makipagrelasyon siya sa isang aktor na walang masyadong pera. Ang nakakaloka, sa inis ng matandang politiko sa aktres, ay pinalagyan niya ng for sale ang naturang bahay na binigay niya rito, kaya naman napilitan ng umalis si aktres. Grabe talaga na pinagpalit ni aktres sa nobyong aktor na ito na tulad nila ay iniwan din ang dating karelasyon.
Ay, sino yan?
Ah!
So, sino
<laughs>
Grabe.
siya?
Oh,
Sino siya?
Kumbaga, bongga-bongga ka rin sa mayamang politiko, di ba? Tapos, lumipat ka sa isang aktor na hindi naman daw kayamanan.
talaga, oh. Eh, paano ngayon yan, friendship?
Di ba?
Mukhang nabawasan ng project yung boyfriend niya.
Oh, lalo siyang
Oh,
Oo.
ano,
tapos siya naman, wala namang, oh.
Wala rin, 'di ba?
wala rin.
Paano kaya yan?
So, paano ang kanyang buhay? Kaya lang, Diyos ko, sino siya?
Sino ba yan talaga?
Ang gusto kong pigilan. Ang gusto. Pero itong artista ito, wala tayong masisi. Siguro in love, eh, di ba?
Oo.
Wala tayong magagawa. Pag puso ang umiral, parang hindi hamakan lahat kahit hindi lang kayamanan. Kaya lang syempre, iba pa rin yung talaga sagana ka sa mga material na bagay. Di ba?
Mm, mm,
Yes. So
Yung ganon.
mm.
hula-hula ng mga friendship kung sino yan ha.
Mahirap.
Sino yung actress na ano na in love, pinagpalit yung ginhawa, yung mga benepisyo sa kanyang lover.
Correct. Oo. Yeah, dahil mahal
Correct.
Oo.
naman niya yung aktor, di ba?
Oh, actor ba yon?
Mm.
Aktor, syempre.
Ah, okay.
Babae, aktor ang ipapalitan. Lalaki, syempre.
Oh, yes.
Di ba? Kaya syempre, okay na sana siya sa buhay mayaman sa isang politiko, pero yun lang, talagang ang pag-ibig talaga.
Mm.